Hello, hello, hello! Magandang umaga po sa ating lahat. Kamusta po kayo, guys? Ayan na nga, magsasabi lang po ako sa inyo dahil nagkaroon po ako ng reuse content. Pasensya na po kayo, guys, sa mga member ko, sa mga kaibigan ko, mga solid supporters, mga silent viewers. Ayan, maraming maraming salamat po. Ipagpatuloy po natin ito habang nagkaroon tayo ng reuse content, maghihintay na naman tayo ng ilang buwan. So ngayon, tiis-tiis lang tayo kasi sa sunod na re-apply sana ma ano na ako, ma-approve ulit. Oo, pasensya na guys. Oo, ako po ay tao po lamang. Ayon sa sobrang excited, sa sobrang ano, mag-post-post agad. Kaya yun, ito na, ito na. Kaya pasensya na guys. Oo. Kaya ito, ipagpatuloy ko pa rin. Magagawa pa rin ako ng mga videos na ewan ko lang kung masaya kayo o naboboring, pero maraming salamat pa rin sa inyo kasi nandyan kayo na hindi nyo ako iniwan. Kaya maraming maraming salamat po at saka sa mga kaibigan at saka mga solid supporters, mga silent viewers, maraming maraming salamat po. Pa-shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan, lalong lalo na si Bishi, ang aking Bishi na maganda, Jumar Vlogger, si Idol Elmer Sia TV, ayan, si Ma'am Eunice TV, si Ma'am Marilo Iniosa, si Ma'am Telma Lifestyle, ayan, si Mami Liberty Emwa. Hello, Mami Liberty Emwa. Ganon din po si Ma'am Rina ng Kambing. Lalo na din po kay Idol Cute Opa Singer. Hello, Idol. Idol. Ayan, ganon din po si Idol Bernie Tapang Vlog. Ayan, si Ma'am Nix. Ma'am Nix. At saka si Ma'am Mitch Tubali Vlog. Ayan, hello. Ayan, shout out, shout out din po sa ating mga kaibigan na nandyan. Si Ma'am Jubilin Dawinan Doria, si Ma'am Marilyn Tolentino, si Lisong Son TV. Ayan, shout out, shout out. Si Mix Balong, Balong Mix Vlog. Ayan, shout out din po sa lahat. Ayan si Idol Pops, Papa Jobs. O yan, si Papa Jobs, si Idol Master Kigols. Ayan, si Master Kigols, hello. Oo. Ayan, shout out din po sa ating kaibigan si Ila Hamada, si Lalab Yumi Channel. Ayan, silang lahat po yung mga nagsusuporta sa ating mga kaibigan na nandyan. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa lahat, si Idol Baldo. Ayan, si Idol Baldo. Ayan, hello Idol Baldo.
Sobrang bait mo talaga at saka napakasipag mo gumawa ng content. Ayun, follow niyo lahat silang yung mga nabanggit ko, yung mga kaibigan natin na nandyan. Oo. Ganon din po sa ating mga kaibigan na hindi ko nabanggit yung mga pangalan nila. Ayan, mag-ano na lang kayo o mag-comment na lang po kayo kung hindi ko kayo nabanggit. At saka sa lahat po na nandyan, hello, hello, si Ma'am Lyra, ayan si Ma'am Lyra, sila ano, sila ano, sila ano, yan, sila ano, sila ano, sila ano, sila. <laughs> Hindi ko na maalala sa mga ano, hindi ko nabanggit yung mga pangalan, kaya magparamdam kayo para maalala ko kayo sa lahat ng mga nandyan. Oo, maraming maraming salamat. Bye! Ay, teka muna, may nakalimutan po ako. Ako pala si MCCTV Vlog, ang inyong lingkod, ang half ambisyosa, half pilingera ng namumukadkad. Tantaran tatan tantaran, tantaran tatan tan, tararararan tan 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 tarararan. Tantaran tatan tan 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 tantaran tan, tarararan tan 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 tarararan. Ayan na. Ayan, sumayaw na ako ah. Baka sabihin nyo hindi ako sumayaw oh. Pinakilala ko siyempre ang aking channel. Please share, like, and subscribe. Maraming salamat. Bye-bye. Love you all.